Squarely swinging away on the ropes there, and he's a little bit untidy. Accuracy on there, the Filipino, and just got shrugged off by Usmonov, who then let his hands go again. And down he goes. And it's the accumulation of punches really there that has done for Pagara.
Ang pangalang Prince Albert Pagara ay minsang umalingawngaw sa mundo ng Philippine boxing, lalo na mula twenty thirteen hanggang twenty sixteen sa kasagsagan ng A L A Promotions at ng sikat na Pinoy Pride Boxing Series ng A B S C B N. Noong twenty thirteen hanggang twenty fourteen, unti-unti siyang nakilala sa lokal na eksena. Matapos ang sunod-sunod na dominanteng panalo at early round knockouts laban sa mga foreign opponents. Sa murang edad pa lang, binansagan na siyang The Prince dahil sa kanyang disiplina, bilis, at eleganteng fighting style sa ibabaw ng lona. Pagsapit ng twenty fourteen hanggang twenty fifteen, tuluyan nang sumabog ang kanyang kasikatan. Napanalunan niya ang I B F Intercontinental Super Bantamweight title at W B O Intercontinental title, mga sinturon na nagbukas ng pinto para mapansin siya sa world rankings. Madalas siyang lumalaban sa mga malalaking event ng A L A sa Cebu at maging sa Dubai, kasama ang mga kasabay niyang bituin tulad nina Donnie Nietes, Jason Pagara at Mark Magsayo. Dahil dito, maraming fans ang naniwalang siya na ang susunod na world champion pagkatapos ni Nietes. Ngunit dumating ang taong twenty sixteen, ang peak at turning point ng kanyang karera. Sa laban niya kay Cesar Juarez noong Hulyo nine, twenty sixteen, itinuturing itong pinakamalaking pagsubok ng kanyang boxing journey. Maraming Pilipino ang umaasang panalo siya. Ang laban na magpapatunay na handa na siyang sumabak sa world title. Pero sa round eight, isang matinding knockout ang bumago sa lahat. Natalo si Pagara at kasabay nito unti-unting humina ang hype na minsan ay pumalibot sa kanya. Ating silipin kung ano nga ba ang nangyari sa laban ni Albert Pagara kontra kay Cesar Juarez, ang laban na naging turning point ng kanyang karera.
Pagsisimula pa lang ng unang round, ramdam na agad ang init ng laban. Parehong agresibo sina Pagara at Juarez, tila ba gustong tapusin agad ang bakbakan. Ngunit bago matapos ang round one, isang matalim at mabilis na left hook ang kumonekta mula kay Pagara na tuluyang nagpabagsak kay Juarez sa lona. Pagsapit ng round eight, dito na tuluyang bumaliktad ang takbo ng laban. Nabulaga si Pagara sa isang di inaasahang bitaw ni Juarez, isang malinis na tama na diretsyong tumama sa kanyang panga. Bumulagta si Pagara sa lona. At doon nagtapos ang laban, isang matinding T K O loss na nagmarka bilang turning point ng kanyang karera. Mula noon, nanatili na lamang isang pangarap para kay Albert Pagara ang maging world champion. Isang masakit na pagkatalo ang naitala sa kasaysayan ng Philippine boxing at sa personal na buhay ni Albert Pagara. Ngunit gaya ng isang tunay na mandirigma, hindi doon nagtapos ang kanyang paglalakbay. Hanggang ngayon, nananatiling aktibo si Albert Pagara sa mundo ng boxing. Katunayan, ngayong darating na Nobyembre fifteen ng kasalukuyang taon, meron siyang nakatakdang laban sa Thailand kontra sa isang hindi pa napapangalanang katunggali, patunay na patuloy pa rin siyang lumalaban, hindi lang sa ibabaw ng lona, kundi sa laban ng buhay.
Ngayon, sisilipin naman natin ang isa pang laban ni Albert Pagara. Ang kanyang bakbakan sa bansang Tajikistan, ginanap sa Tennis Palace and Water Sports Complex sa Dushanbe kontra sa undefeated fighter na si Bakhodur Usmonov. Isang laban na muling susubok sa karanasan at tapang ng The Prince laban sa isang batang mandirigmang walang bahid ng pagkatalo.
B A gold title at lightweight. Usmonov in the white, Pagara in the white and blue.
Pag-ugong pa lang ng kampana sa unang round, walang pag-aalinlangan. Agad nang nagpalitan ng mabibigat na suntok ang dalawang mandirigma. Si Pagara mataas ang depensa, maingat ang bawat galaw. Tila sinusukat muna ang lakas at diskarte ng kalaban. Samantala, ang batang undefeated fighter mula Tajikistan si Usmonov, mabilis ang kamay at agresibo ang atake. Sunod-sunod ang bitaw ng kombinasyon jab, hook, uppercut. Tila gustong ipakita agad na siya ang mas dominante sa laban.
One. Smart bit of nice quick combination there from Usmonov, just finishing with the left hand. And again there, just rattling off that nice loose combination. Like a lot of tall fighters, Usmonov has got that ability to keep it long, but at that mid-range, he likes to dig those toes in as he does there and let his hands go. He's standing quite tall, his chin up in the air as he does it though. Pagara sinking into the ropes there.
Pagpasok ng ikalawang round, patuloy ang matinding bakbakan. Si Usmonov, mas naging agresibo at siya na ngayon ang nagdidikta ng ritmo ng laban. Gamit ang matalim na jab, pinipigilan niyang makalapit si Pagara, sabay bitaw ng malinis na kombinasyon, one two, one two. Mabilis ang footwork ng batang Tajik fighter, paikot-ikot sa ring, parang hindi mapigilan ang kanyang galaw. Si Pagara pilit naghahanap ng puwang para makabawi, pero ramdam ang kontrol ni Usmonov sa bawat segundo ng round.
Taking something out of their gas tank in the first half, or all that's happened is that they're five nil up at halfway and they've still got just as much left as they did at the start of the fight, because if you box at your own pace, fighters will always tell you if you're the one who dictates the pace, then you're comfortable. If you don't necessarily want to, then it's a lot more tiring. Just trying to pin Pagara back on the ropes there, Usmonov, and again, let those hands go.
Good accuracy with the combination there. Pagara, though, just letting him know that it hasn't had any real effect on him.
Sa pagsisimula ng ikatlong round, tila hindi pa rin nakaka-adjust si Pagara sa bilis at diskarte ng kalaban. Patuloy ang mataas na aktibidad ni Usmonov. Mas lalong dumami ang bitaw ng suntok, sunod-sunod na kombinasyon na parang ulan ng bala. Gamit ang mabilis na footwork, paikot-ikot siya sa ring, hindi nagbibigay ng pagkakataon kay Pagara na makalapit. Ramdam na ramdam ang kontrol ng batang Tajik fighter habang si Pagara ay pilit naghahanap ng sagot sa walang humpay na pag-atake.
And again, he's looked for that a few times in this round now. So if you can land that round about the ear, the side of the head, that can do some damage. Pagara trying to fire back off the ropes. Pagara just suggesting he was caught round the back of the head there. I'm not sure he was, but he's under fire, that's for sure. He's trying to hold on there, the Filipino, and just got shrugged off by Usmonov, who then let his hands go again. And down he goes. And it's the accumulation of punches really there that is done for Pagara. And I wonder whether he might just be
Bago matapos ang ikatlong round, sabay bumigay si Pagara. Isang matinding kombinasyon mula kay Usmonov ang tumama ng malinis. At tuluyang nagpabagsak kay Pagara, hindi na siya nakapagpatuloy pa sa laban. Panalo si Bakhodur Usmonov via T K O sa round three.
for him. And the referee, I think, has got to the count of ten. And he
Champion W B A Gold, Bakhodur Usmonov. Ladies and gentlemen, he ended it on the last second of the third round by knockout. The winner of this bout and new W B A Gold champion, Bakhodur Usmonov.
Ano kaya ang susunod na kabanata sa buhay ni Albert Pagara? Uusad pa kaya ang kanyang karera sa boxing o unti-unti nang maglalaho ang pangarap na maging world champion? Ano sa tingin niyo, mga idol? I-comment niyo sa baba. Daghang salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong upload at upcoming videos.